Habang pauwi ako, may nadaanan ako. Maalala yung video ko. Pinost ko tong magkapatid na to. Ayan o. Ito yung video na pinost ko dati. Panoorin nyo.
Tatawagan ko yung kakilala ko. Ipahatid ko yung 10 kilong bigas. Pamasahe nyo na yan.
Opo.
So yun yung pinost ko na video dati. So inutusan ko yung mga member sa officers ko ng riding club ko na hanapin sila sa Callao at dalhan ng bigas. So ito yung picture na yun na nadala nila. Ayan. So ngayon tatanungin natin kung saan sila pupunta. Pag-uwi na sila, sasabay natin hanggang sa sakayan ng Callao, no? Madadaanan naman natin yan. Nasa Limanlao lang yung sakayan ng Callao. Antayin natin. Baka pauwi na rin sila ng Peñablanca. Isasabay ko na. So ayan na sila. Maalala mo ako, hindi?
Hindi po.
Pero maalala mo yung mga nagdala ng bigas sa bahay ninyo?
Ay, yung bata doon. Anak ni...
Kanapi?
Oo.
Dinala kayo ng bigas.
Opo.
Yun yung inutusan ko na magdala ng bigas sa inyo.
Oo, thank you.
Saan tayo nagkita? Diyan sa may McDo.
Opo.
Oh, saan kayo uwi? Ay, saan kayo ngayon? Uwi na kayo, Peñablanca?
Uwi na kami, be.
Sige, idaan ko na kayo sa Limanlao, auntie. Ako nang bahala sa bigas niyo, wag na kayo maglakad. Oh, sakay na kayo dyan sa likod, mother. Kal, sakay kayo. Sakay kayo dyan sa likod.
Awan man to bagatan ni tamon na.
Eh, siyempre, awan nito, nabayag ni, mahigit isang buwan na.
Oo, nako.
Kaya wala na yun talaga.
Oo, nako.
Okay, Kal.
Sige.
O, ika, isera ta na piya, Kal.
Karam ka lang.
Papato, manalang kayo.
Thank you.
Alam niyo yung Parabba?
Nako.
Taga-Parabba ako, ti.
Ay.
Kilala niyo si Rolly Graneta?
Ay.
Kilala na ti awan?
Awan nako.
Ganito na lang, Nay. Ako nang magbayad ng pamasahe niyo. Ako na bumili ng bigas para wala na kayong ano. Bilhan ko na lang kayo.
Anak.
Basta sure na malubet na kayo, auntie niya.
Oo, uwi na kami.
Uwi na kayo.
Oo, uwi na kami.
Dito nga ay binilhan na nga natin sila ng bigas. Kahit nagdadalawang isip akong bumili nga dito kasi nga may binibenta din tayong bigas. Pero para iwas abala na lang, diyan ko na sila binilhan para maiuwi na lang nila. Binayaran na nga rin natin yung pamasahe nila sa tricycle para hindi na mabawasan kung meron man silang nalimos sa maghapon. Sa kanila na lang yun, pambili na lang siguro ng ulam. Kaya binayaran na lang natin yung pamasahe nila para makauwi na sila, makapagpahinga ba.
Siguro may mga nagtatanong pag nakikita nila mga ganitong video, ano daw ba mapapala natin sa ganito? Siguro sa kanila walang mapapala, pero sa atin na tumutulong, malaking tulong para sa mga nangangailangan yung ganitong bagay. Naramdaman lang ng mga kagaya namin na galing din sa mahirap yung mga sitwasyon ng mga ganitong mahihirap. Kaya kaya naman natin tumulong, bakit di tayo tumulong? Hindi naman tayo mayaman, pero pagkapagkaya natin, gawin natin. Pag may pagkakataon, gawin natin. Diyos na bahala sa atin. Kahit hindi balik sa material bagay, bigyan lang ng magandang kalusugan ang buong pamilya. Masaya na kami doon. Yun lang ang ganti na nais namin.